Ayan. Magandang afternoon mga ka-take care at shoutout natin yung mga idol natin na nasa harap. You know. Good afternoon mga ka-TC Boom. Magandang hapon po sa inyong lahat. At ito ang ating vlog number 7. At dahil hindi tayo nakapag-vlog kaninang umaga, ngayon natin itutuloy ng hapon. Ala. Naimbag nga malem kaniamin kakabsat nga karurat. Datoy tayo tatta segundo, dito ay San Aurelio Second. Mapapansin nyo may mga nagtitinda sa likod. Ayan, sa mga taga kwan, taga rito. Bili na po kayo habang maliwanag pa. Dahil kapag madilim na ay hindi na maliwanag. Yun. Titignan natin ngayon ang sitwasyon dito sa kalsada mga ka-take care. Uhop! <laughs> Hindi na tayo pumunta sa Umingan dahil food bazaar nila. Dahil may hinanap tayong tao sa Esmeralda, may kinausap tayo. Sa na lang, sa Pailaw na lang, sa Pailaw na lang tayo pupunta sa Umingan sa December 4. Alright, so tuloy na natin yung vlog mga ka-take care. Let's go! Makikita natin ngayon ang sitwasyon dito sa kakalsadahan. Kakalsadahan dito sa kalsada. Along the highway ng Balungao. Ayun o. Up. Hello. Sa mga bibili po ng mga isda, available po dyan sa pwesto, yan. Mga isda, mga gulay. Ayan, shout out kay pare. Yun o. Yun. Against the light lang yan mga ka-take care. Mas okay dito. Mas okay dito. Ayan. Dahil yung sinag ng araw, agpadaya. Agpadaya di sinag na. Kaya kitang-kita. Kitang-kita yung mga bumabiyahe papuntang Carmen, Manila, at papuntang Isabela, Cagayan, Aparri. Parang kwan tayo dito mga ka-take care, parang CCTV. CCTV on the road. You know. Malapit na ang Pasko mga ka-take care, boom.
Kaya ingat-ingat po tayo, ingat-ingat po tayo lagi. Lalo na masangwanan na ang Christmas, kailangan maging maingat tayo sa mga pupuntahan natin, sa mga nakamotor, mga naka-single motorcycle. Huwag maging bara-bara. Dapat aralin natin yung mga basic sa safety driving para at least kung may kaalaman tayo, mas malayo tayo sa aksidente, mas makakaiwas tayo sa mga posibleng mangyaring aksidente. Yan. Dapat pinsan, kay Kagawad. Tuloy ang vlog mga ka-take care. Tumawag si ate kaya sinagot muna natin. Tuloy natin. O, sa mga babiyahe ng Baguio, available po ang Solid North. Galing Cabanatuan City. At si Mount Balungao naman, ayun, no, tahimik. Si Miss Balungao. Yun. Ito ang sitwasyon ngayon sa hapong ito. Naimbag nga malem yo amin kakabsat nga kailocanuan ti entero nga lubong. Ket diket. Shout out ken ni pare, ni Mister ni Ading Arby. Ayun. Damdama ni ko ti drive. Ni Ading Arby siguro ti drive damdama. Ano yung kuya nagbabike, exercise. Exercise si kuya. Yan. Sa mga kapwa ko po motorista, sa mga nakakulong-kulong, laging i-take ang outer lane dahil apat na kalsada po yung nasa harap natin. I-take po lagi yung outer lane para safe po tayo, mga ka-take care ko.
Shout out po sa inyong lahat. Ken, good afternoon. Si Uncle laging kanyan, laging nag-exercise everyday. Kala ko si Padre Jibong to, iba pala. Kamukha ng harap ng sasakyan niya. Tawagan pala natin si Padre Jibong mga katenyo, baka sakali. Baka sakaling nakauwi na. Magmarites ulit. Magmarites. Ito ang sitwasyon ngayon dito mga katenyo. Ang ganda ng kulay ng ano. Ang ganda ng kulay ng bukid. Oh. Brown, green. Yan. Brown, green. Tapos sa highway, may chicken McDo. Chicken McDo. Alright. And shout out sa lahat ng umuwi. Sa mga kwan po mga take care, ang napansin, ang kwan lang, base sa napanood ko na kwan na vlog, galing sa isang expert, ay anong part ba ng araw na dapat tayong mas nag-iingat kapag tayo bumabiyahe? Ang base sa lathala, base sa sinabi ng expert, ang pinaka part ng isang araw na kung saan tayo ay mag-iingat ay hapon or gabi, yung pauwi na tayo galing sa trabaho. Dahil mas stress ang katawan natin sa maghapon, mas pagod. Mas pagod yung ating katawan, yung ating isip.
Kaya dapat kapag tuwing uuwi tayo after ng ating work ay mas kwan tayo, mas triple ingat tayo sa pagmamaneho pag pauwi. Huwag na tayong paspas ng paspas or yung ratrat ng ratrat. Shout out kay Pano. May pamangkin. Yun. Yung tamang speed lang, tamang speed lang. Ang importante yung makauwi tayo ng maayos na ligtas sa ating tahanan. Yun ang pinaka-importante mga ka-take care boom. Yung ligtas tayo makauwi. Shout out kay Bayaw. Tawagan na natin si mga ka-take care. Tawagan na natin si Padre Jibo. At shout out pala kay Susurado TV na nasa Umingan ngayon. Hindi ko nasamahan. Kita-kits na lang kami sa December 4 sa Umingan Christmas lightings. Alright. So yan lang yung ating vlog number 7 for today mga ka-take care. Bukas na number 8 tayo. Dito rin sa highway pero dun sa Bandaron, sa may Bandang Daya. Ingat po kayo sa pag-uwi mga ka-take care. Tayo yung tatandaan, take care po.